Oh, dito eh, amo ni Tisoy dito eh. Asideg tiluti yo, mana, antil, ay manang ana.
Mayat maya ang pagtawag sa telepono ni Nanay Lynette at hindi mapakali. Ito'y matapos matanggap niya ang isang balita. Ang kanyang asawa kasi na driver at isa pang kaanak sugatan matapos mahulog ang kanilang sinasakyang truck sa bangin. Nangyari ito pasado alas tres ng hapon kahapon April sixteen sa Barangay Santo Tomas Proper, Baguio City.
Ah, nakatawag pa, doon sa baba ata yun, pero choppy-choppy. Kaya pumunta na kami kasi tinawagan ako na sabi niya na nadisgrasya kami, sabi niya. Tapos wala saan, sa, sa Balakbak. Doon na, inano ka na yung mga apo namin na bumangon.
Ayon sa foreman na nakasaksi ng buong pangyayari, katatapos lamang daw mag-deliver ng dalawa ng mga bakal sa isang construction site sa lugar. Nang papaalis na ang mga ito, biglang nawala ng kontrol ang driver at saka nahulog ang sinasakyan nilang truck sa bangin na may lalim na isang daan at limampung talampakan.
Sabi sir nung ano, nung pahinante niya, kanina pa raw napapansin nilang parang wala ng preno, may na yung preno. Kaya nung pag ano diyan, nung pagkatapos ng pagreskarga nung ano, nung bakal, nung ay pinaandar, nag, nagdurdiretso rito. Kaya parang ang nilalabasan, loose brake yung truck.
Unang nagtawag ng tulong ang mga construction worker na agad rumisponde rin sa insidente. Dahil sa lalim ng bangin, inabot ng higit sa dalawang oras ang isinagawang rescue operation.
Buti na lang ta, nakatalon yung mga tao, sir. Mga driver, pahinante lang. O, nahihilo lang, sir. Yung isa, sir, na talaga walang ano, puwas.
Dahil matarik, mano-manong iniakyat ng mga bombero at ilan pang rescue volunteers ang mga sakay ng truck.
Okay kayo, sir. Relax lang.
Kinilala ang driver ng truck na si Sosimo Macabio, singkwenta y nuwebe anyos. Nagtamo si Macabio at pahinante nito ng sugat at bali sa iba't ibang parte ng katawan na agad nilapatan ng paunang lunas at agad dinala sa pagamutan.
Buti na buhay pa sila, sir. Buti walang nangyaring mga kwan, sir.
Nagpapagaling na sa Baguio General Hospital and Medical Center ang dalawa. Jose Robert Invito para sa Luzon Headlines.